Dama ng Diyos ang ating pangangailangan. Guys, andito ako sa Nemi, Italy. Nasa labas ito ng syudad ng Roma. Pero napakagandang lugar sa mga nais magdasal, magnilay, mag-retreat, mag-recollection, o yung mga renewal courses. At ang lugar na ito ay tinawag naming Centro Ad Gentes sapagkat dito rin binuo ng commission doon sa Vatican II document na ang title ay Ad Gentes, katuruan ng simbahan tungkol sa pagmisyon. Dito yan naganap sa Nemi. At kasamang tumira rito si Joseph Ratzinger na later on siya si Pope Benedict XVI. Sinasabi ko ito sapagkat sa Ebanghelyo Mark 6:30-34 ay nagbalikan ng mga disipulo at naramdaman ni Jesus na kailangan nilang magpahinga, to take a rest. Kaya inimbitahan niya sila na sila'y magpahinga. Pero nang makarating sila sa lugar kung saan sila magpapahinga, naunahan na sila ng maraming tao. At nang makita ito ni Jesus, ang sabi ni Marcos, they were like sheep without a shepherd. At nahabag si Jesus. Kaya't nadama rin ni Jesus ang pangangailangan ng mga tao ito, pinangalagaan niya at pinagpatuloy niyang magturo sa kanila. Ang lakas ng sensitivity ng Diyos. Alam niya kung ano ang kailangan ng kanyang mga disipulo. Alam niya ang pangangailangan ng kanyang mga tinipong tao. O alam niya ang pangangailangan mo o pangangailangan ko. And Christ in the story attended kung ano ang kailangan. Yan ang ating Diyos. Manalangin tayo. Lord God, samahan mo ako. Samahan mo kami upang sa iyo kami makatagpo ng kasagutan sa aming pangangailangan. At kami rin ay makadama at maging sensitibo sa pangangailangan ng iba. Amen. Paki-like, paki-share po ang ating TikTok, YouTube at Facebook account. Lagi niyong tatandaan, all is grace, so be a blessing. GBU. God bless you.